Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas!
Mga
Mga Talaveranos, meron akong magandang balita para sa inyo.
alam
Alam nyo ba na ang pinipilahan at dinadagsang mura at masarap na pagkain sa lungsod ng Muñoz at lungsod ng San Jose ay narito na ngayon sa inyong bayan? Kaya naman, kung gutom na gutom ka at gusto mo ng unli rice, unli soup at unli gravy, aba, sugod na sa sulit na kainang ito.
kaya ab
Panibagong araw at panibagong paglalakbay na naman.
muli
Muli nga kaming pumasok dito sa maunlad na bayan ng Talavera. Pagpasok nga namin dito ay agad-agad na namin hinanap ang Barangay Maestrang Kikay. Sakop daw kasi ng barangay na ito ang bagong bukas na kainan.
ang
Sabi nga sa balita, sa halagang sixty-five pesos lang ay makakakain ka na dito.
marami
Marami nga rin daw itong recipe na talagang anumang babalik-balikan. Tara, kilalanin na natin!
Welcome to Kuya Dos Talavera! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Kuya Dos Talavera! Madali nga lang itong matagpuan dahil tapat na tapat lang ng R E H Montessori College.
kaya
Kaya ano pa ang inyong hinihintay? Subukan nyo na dito sa Kuya Dos.
ma
Matatandaan na aming unang binisita ang kanilang branch sa lungsod ng San Jose. At mula noon ay tumatak na sa marami nating kababayan ang sarap na inihahain ng Kuya Dos.
dito
Dito kasi sa Kuya Dos ay meron silang pares, may budbod, may silog at may sizzling.
at
Ang lahat ng yon ay sulit na sulit na sa halagang ninety-nine pesos dahil only rice, only soup at only gravy. Nang marating nga namin itong Kuya Dos Talavera ay hindi magkanda ugaga ang mga staff dahil na rin bagong bukas sila at lahat ay excited na matikman ang kanilang mga putahe.
nang
Ang isang magandang feedback nga sa Kuya Dos ay mabilis ang servings nila dito.
kaya
Kaya naman hindi madodoble ang gutom mo kahihintay sa iyong order. Kumaway na nga kami sa ating mga kababayan na nakasabayan namin kumain dito sa Kuya Dos.
talaga
Talaga nga naman perfect ito sa magkakaibigan at magkakapamilya, kaya ngayon pa lang ayain mo na sila sa comment section.
isang
Isang bagay naman ang sigurado dito sa Kuya Dos na laging bago at laging masarap ang kanilang inihahain.
lagi
Lagi pa nga ring mainit yan kaya gaganahan kang kumain.
it
Ito nga ang itsura ng kanilang pares dito, malaman at malasa.
ilang
Ilang saglit pa nga lamang ay inihain na sa amin ang aming titikman ngayon. Tingnan nyo naman mga kababayan kung gaano katakam-takam ang kanilang mga pagkain dito.
tingnan na
Nakalagay nga ito sa maliit na kawali na talagang nga namang nakakaganang kainin.
it
Itsura at amoy pa lang talagang nakakagutom na, kaya naman lantakan na.
King Silog.
Ang init. Ang init. Mamaya na nga.
<laughs> At meron pa nga kayong aabangan na sizzling overload kung saan dalawa ang inyong ulam sa halagang one hundred twenty-nine pesos lang. At meron nga rin sila ditong tinatawag na King Silog na tatlo ang ulam, dalawa ang itlog at dalawa ang rice. Grabe, talaga nga namang solid at sulit ang kain mo dito sa Kuya Dos. Hindi nyo na kailangan lumayo para mabundat kayo sa busog. At alam mo ba, dito sa Kuya Dos meron silang pakulo na kung saan uungol ka lang para humingi ng kanin.
Ah!
Yun, talaga nga namang maraming sorpresa itong Kuya Dos para sa kanilang mga mahal na customer. Kaya nga mga kababayan naming Talaveranos, sugod na dito sa Kuya Dos dahil bukas sila araw-araw mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi.
Sugod.
Huwag na po kayo lumayo dahil lumapit na ang Kuya Dos upang maghain sa inyo ng masasarap at sulit na pagkain.
Huwag
Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
in.
Sa ngalan ni Mojako, ni Ken Poy, ni Kaloy at Dugong, maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli.
Mar.
Paalam! Ingat and God bless. Laban na!
Mga kababayan, dito po si Kaloy at dito po kami ngayon sa bayan ng Talavera at iniimbitahan ko po kayo dito sa Kuya Dos upang subukan kumain dahil napakasarap at napakamalinamnam po ng kanilang mga siniserve dito. Kaya subukan niyo na po ang Kuya Dos. Laban na!